Volume. So ngayon pa lang nahalata na natin na meron po siyang unwanted sound. Yan, sumunog na po siya. So try natin i-pause ang sound para mas marinig natin. Yan, nakapause na po siya. Na meron siyang ganyang sounds, hissing or humming. Yan po ang audio na yan. Napakadali lang yan tanggalin. Panoorin nyo lang ang video na ito. Hello, kumusta po ang lahat? Welcome back na naman po sa ating munting channel. Ngayon guys ay may ni-repair tayo na isang integrated amplifier. Ang brand po niya is db Audio. Yan. Tapos may Bluetooth po siya. At ang sira sa integrated amplifier na ito ay ang kanya pong output transistor. Ang mga yan, 5200 at 19. Dito po yung nakalagay dati ang kanyang Bluetooth receiver. Yan, nakabakante na, may mga butas. So, naisipan kong lagyan siya ng ito. Bluetooth receiver lang po siya. Umiilaw na siya at connected na siya ngayon dito sa ating cellphone. So, ang Bluetooth receiver module po na ito is powered by 5 volt DC na power supply. So, bali itong white na wire na ito, ito po yung kanyang supply, 5 volt negative at positive. Tapos ito namang itim, ito po yung kanyang signal out, left and right. Yan, ang kanya po itong existing wire sa dati niyang dito, Bluetooth. So, ngayon, may kunting problema tayo dito. Although gumagana na siya, nakapag-play na ako ng music via nito, pero may kunti po siyang ugong sa kanyang sounds. Before natin ilagay ang ating DC to DC isolator, try natin i-test kung mayroon ba talagang ugong sa kanyang speakers. Volume. Yan. May ugong talaga siya. Pause. So, naka-pause na yan. Pakinggan natin ang kanyang speaker. Yan po ang audio na yan.
Mamaya, lagyan siya natin ng ito, 5 volt to 5 volt converter. So bali, para lang po itong maliit na transformer na mayroong dalawang windings, primary at secondary. So bali, in and out. At sa in and out, naglagay ako ng maliit, naglagay ako ng capacitor na 10 UF 16 volt. So ito po yung try natin i-install dito sa ating amplifier. So ito na po ang update mga ka-sounds. Na-install ko na ang Bluetooth receiver. Ang saklap lang ay nakalimutan kong videohan na dito muna sa labas. Ganun pa man, ipapartes natin. Pakinggan natin ang kanyang sound output kung meron pa ba siyang humming. So as usual, connected na po yan dito sa ating player. So volume.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test I fail so can't seem to get out.
Ngayon, pause natin.
But something deep inside won't let
Ngayon, pause muna natin. So yan, naka-pause na. So pakinggan natin ang kanyang speaker. Yan, kung napansin nyo, di na siya naghahaming. Meron man, pero kunti na lang. Di talaga yan maiwasan sa amplifier na may katagalan na. Meron talaga yang humming. So bali ito na po guys ang aking sinasabi na isang components na makapagpawala sa humming kung mag-install tayo ng Bluetooth receiver sa ating mga DIY amplifiers. So ito po ay isang B0505S-1W. So bali mayroon po siyang apat na terminal. Ang 1-2 nito is yun po ang kanyang input side at ang 3-4 yun po ang kanyang output side. At ito po ang itsura sa online seller na kinunan ko. Ito po ay 5 volt to 5 volt DC converter. So ibig sabihin, DC po ang ipadaan dito, huwag po AC. Dahil pag AC, di natin alam baka ito ay masisira. At ito na po ang kanyang guide kung paano siya ikabit sa PCB, lalong-lalo na sa kanyang pin orientation dahil may apat po ito na pin or paa.
At ito na po ang kanyang internal schematic diagram. So, tingnan natin, meron po siyang two separate windings, bali primary at secondary. Itong sa primary, meron po siyang nakaparallel na 10 UF 16 volt. Ganon din dito sa secondary. Sa two different windings po na ito is ito po yung nagsiseparate sa ground loop mula sa ground ng ating amplifier at ground papunta doon sa Bluetooth board. Kaya mawawala po ang kanyang humming dahil ina-isolate po niya ang ground mula sa ating amplifier at para sa ating Bluetooth. At ito po ang actual picture sa DC to DC converter na na-attach ko doon sa Bluetooth receiver. Bali, hininang ko lang po siya sa perforated board, nilagay ang dalawang kapasitor at hininang doon sa board ng Bluetooth at nilagyan ng connection. So ayos na. So i-observe nyo lang palagi ang polarity para walang problema. At kung ang inyong nabili na Bluetooth receiver ay pang 12 volt, walang problema. Mayroon din po tayong ma-order na pang 12 volt. Ito po siya, B1212-2 watts. So ito po ay para pang 12 volt. Ang babaguhin nyo lang kapag pang 12 volt ang inyong nabili is taasan nyo ng kunti ang voltahe ng kapasitor. Kahit mga 25 volt, okay na yon. Dati-rati noong hindi ko pa na-discover ang converter na ito, naglagay talaga ako ng separate conventional transformer na at least 500 milliamps just to eliminate the humming sounds. So siyempre, magastos yun, bulky, at maglagay ka pa ng bridge diode at capacitor. At kung wala pang regulator ang Bluetooth receiver, siyempre maglagay ka na rin ayon sa kung ano ang voltahe na para sa kanya. At hanggang dito na lang po. Sana may nakuha kayong ideya or konting kaalaman sa aking isinare na content ngayon. This has been your 59 TV. Maraming salamat. Bayan!